Sir Oli, tama po kayo, nalagdaan ng ating Pangulo kahapon, yung uh, panukalang batas ngayon ay ganap na batas na, na ang eleksyon natin sa halip na December one ay November twenty twenty-six na.
Mm-mm.
Uh, this, uh, kaya lang po, Sir Oli, may problem din po kami. Uh, sapagkat siyempre hanggat hindi naman po kumpleto yung proseso ay hindi pa kami dapat tumigil sa paghahanda. Sapagkat remember po, Sir Oli, yan ay may publication pa at pagkatapos ng tinatawag na publication, mm-hmm.
Mm-mm. fifteen days.
maaari pong may pumunta sa Korte Suprema upang uh, questionin ang legalidad ng naturang batas. And therefore, yung posibilidad na maaari magpa-restraining order o pahintuin kami sa ating pong pagpapahinto, eh baka po mangyari. Kung magkakaganon, matutuloy po ang December one Barangay and S K election.
Uh, parang uh, parang uh, naulinigan niyo yung mga balitang lumabas kagabi hanggang ngayong madaling araw na meron gusto talagang idulog sa Korte Suprema, lalo na yung mga naniniwala na may mga barangay official na dapat nang palitan. <laughs> Chairman, so ito, maaari daw kasing magkaroon ng uh,
Yes po, Sir Oli, sapagkat nangyari na po yan noong nakaraan bago tayo nag-eleksyon ng October twenty twenty-three. And therefore, yung posibilidad ay naandyan pa rin.
Opo, opo.
Kaya, kaya nga po kahapon, Sir Oli, kami nakipaglagdaan sa National Printing Office para sa pag-iimprenta ng mga balota para sa Barangay and S K elections.
Opo. Mm-mm.
Sapagkat kung yan po naman ay ituloy-tuloy namin, Sir Oli, yung mga balotang yan ay pwede pa rin naming magamit sa darating na halalan kung ito ay marireset sa susunod na taon.
Mm-hmm. Okay, so may, may bagamat malinaw na uh, dahil meron ng pinirmahan na uh, pirmado ng Pangulo itong batas na ito, uh, hanggat sa tingin ninyo ay uh, meron pa rin pagkakataon na ito ay ma-reverse o mabago sa pamamagitan ng pagdulog dito sa Korte Suprema, kaya kailangan pa rin ninyong, kailangan, kailangan pa rin talaga laging handa.
Tama po, dapat laging handa. Mahirap na, Sir Oli, masisisi po tayo. Mas maganda na po merong mga gamit, mas maganda nang meron kaming na-train, mas maganda nang meron kaming pagkilos kesa wala po sapagkat uh, hindi po natin alam uh, dahil nga ang issue ay legalidad ng mismong naturang batas.
Kumusta po ang paghahanda ho muna ngayon para po sa B A R M election, uh, Chairman? Mukhang uh, unang-una uh, sa mga panimula ng mga bawat uh, election period eh yung pagpapairal ng gun ban. Umiral na ho ba yung gun ban doon, uh, Chairman?
Ngayong araw na ito po, kaninang alas dose uno ng madaling araw ay umiiral na po yung gun ban at uh, umiiral na rin po yung ating pong paglalagay ng mga checkpoints sa iba't ibang lugar dyan sa buong rehiyon ng uh, Bangsamoro. Sapagkat ngayong araw po ang pagsisimula ng tinatawag na election period sa Bangsamoro at uh, ngayon nga bawal na rin yung mga paglilipat ng mga nasa civil service, ng mga tauhan sa pamahalaan ng walang exemption mula sa COMELEC, yung pang pag, uh, pagpo-promote at uh, pag yung mga personal movement dyan ay bawal na rin. Kinakailangan sila mag-secure ng uh, uh, pag-abiso mula sa komisyon.
Meron na ba sa tingin ninyong pangangailangan ng pagde-deploy ng karagdagang mga polis o maaring militar? Hindi naman dahil sa may gulo, hindi man dahil sa merong maaring uh, uh, mangyaring hindi maganda, pero bilang uh, proteksyon na rin at paghahanda na rin na maging maayos ang eleksyon sa B A R M.
Sa amin pong pagtataya, sapat na po muna yung mga naandyan na mga puwersa natin, lalo na yung mga na talaga namang yan, yung mga, yung mga naandyan na, nakaposisyon na. Yung pong pagpe-preposition ng mga dagdag na puwersa, maaari, maaari po mangyari yan kung may mga development.
Mm-hmm.
Pero sa kasalukuyan, ako po ang magagaranta sa sambayanan. Maayos at matiwasay po ang buong Bangsamoro at wala po kaming namomonitor na kahit na anong mga pagkilos na maaaring kakailanganin ng dagdag na puwersa dyan sa rehiyon.
Yung mga pahayag na maaring may mga umiral pa rin doon na mga armed group at maaring sumusuporta sa isang kandidato, ito ho ba'y uh, identified naman at uh, pipiliting maiwasan ngayong uh, papalapit na B A R M election, Chairman?
Sadya po, pinpointed na namin, identified uh, yung mga tinatawag na may mga private armed groups at alam naman natin, uh, dati ay may mga rebelde dyan hanggang ngayon ay may mga daladalang armas at uh, therefore ay uh, yan ay maaari pong possible threats pa rin.
Mm-hmm. Aha.
Pero sila naman po ay uh, dahil nasa loob ng uh, usapang pangkapayapaan, kaya po wala po tayong uh, worry dyan and uh, therefore yung focus na lang natin yung mga ibang armed elements na maaari maghasik ng lagim kung sakasakali. Pero hindi in relation to the election, kung hindi alam niyo po, Sir Oli, yung mga rido na tinatawag dyan sa mga lugar na yan.
Oo. So even after election, dapat pala binabantayan para ma- maging maayos pa rin. Ano pa? After election.
Opo. Kasi Sir Oli, yung election period, hindi lang naman itong forty-five days before the election, kung hindi po kasama yung thirty days after the election.
Mm-hmm.
Kaya tuloy-tuloy din po ang pagmamasid, pagmamatsyag ng ating mga security forces kahit after the election.
Uh, uh, ma- panghuli na lang, pahabol ko lang, Chairman, pwede bang pakipaliwanag sa ating mga tagapakinig ngayon? Ano ba yung nakapaloob sa Omnibus Election Code Section ninety-five patungkol sa mga contribution na tinatanggap ng mga kandidato sa mga government contractor? Pwede ba paki-explain na uh, maikli lang, Chairman?
Dapat po eh kung sakasakali, uh, Sir Oli, may kontrata mismo. Halimbawa, L G U. Eh tapos yung palang uh, contractor na yan eh, may kontrata mismo doon sa L G U. Tapos nabigay ng donation doon sa mismong uh, nakaupo at pagkatapos ay tumatakbo pa, ayan po ay prohibited. Uh, ngayon, kung nagbigay ng donation, pagkatapos eh, hindi naman po directly na, uh, na may benepisyo naman pala doon sa, may nabibenepisyo doon sa uh, jurisdiction kung saan tumatakbo yung mismong uh, kandidato, hindi naman po may, may makakaiwas doon sa kaso yung mismong naturang kandidato na yan at kahit na po yung contractor na yan.
Mm-hmm. Contractor. Oo.
Kaya hindi ko muna masasagot directly dahil may posibilidad, dahil dito sa mga maiinit na issue, baka may idulog po sa amin, Sir Oli, involving yung mga ganyang klaseng kaso.
Oo. Oh, kaya nga po hindi ako nagtanong, hindi ako nagpatungkol kung sino mga politiko ito. Gusto ko in general para maging malinaw din po. Kasi meron din daw yatang resolution number ten seven seven two for twenty twenty-two election and resolution one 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 zero nine for the twenty twenty-five election na pag ang isang government contractor ay kumita, uh, yung taxable income ah, kung wala pa sa limang porsyento ng kanyang kita yung kanyang contribution, okay na naman daw. May ganun ba kayong nalala, uh, Chairman?
May, may mga ganyan din po, uh, Sir Oli. In fact, kahit yung mga korporasyon, may mga ganyan din po na mga prohibisyon at saka limitasyon doon sa mga pagbibigay ng donation. Yun ang kagandahan ngayon na nilalathala na natin yung mga sose ng mga kandidato at magkaka-interest muli ang ating mga kababayan.
Yung nga po.
Yan po ang kahalagaan ng tinatawag na Statement of Contributions and Expenditures.
Mm-mm. Kaya ko lang naman natanong yan, eh, meron kasing statement si Attorney Romy Mac. <laughs> Interview sa kanya tungkol sa mga government contractual uh, contractor contribution sa election. Chairman, maraming maraming salamat ha. Sa ulitin po. Ingat po kayo palagi. Magandang umaga po.
Maraming salamat po, Sir Oli. Mabuhay po. Salamat.